may dahil nga agahon no uh, sa atong mga kabombo ag sa atong kaibahan mga kabombo sa may dahil gyud nga agahon mm okay uh, may uh, kamusta namon no dong mga pila karon ka mga proyekto una sa aton karon nga nasasakupan last uh, last time ano ay medyo kumalat kag uh, nakita nato dong daya karon nga naging plastada ko daya karon nga gin construct karon nga revetment wall karon sa may area it sa uh, sakop Kuwa uh, Barangay San Jose, no? Nga medyo, ano ra? uh, nasamad. Uh, kamusta rong plus sa uh, Dakar Mayor? Uh, kanoy mo Ah, uh, dag unyon man no, ag completed yun man ro, ro project. Mm. Uh, ah, kung ano nga ni makita man naton sa picture no, harabi ay rodulo ang it e flood control. na uh. Nga nahimo sa angot ka budget. So, haron nga nga during uh, flooding ag ano na erode ang gilid. Mm. So, apparently before the post niya nag-viral, uh, reported yun sa DPWH so incident dahil nga ni uh, uh, kung ano rin ang assessment. So naging nagkuhang abira no? Mm. Sa andang uh, design nga dapat ay kung sa edge pa ano, lang ikaw it ano, agin sa ulihi abe, budgetan may gapon, nag-i-completo. Uh. Pero as of now, sa portion ngayon, kinangan hay uh, kung makita mo sa iba kay nga mabutang it jackstone yes. nga support para haron ro ma sa gang it current mm. para hindi gyagi ma damage ro sa gilid so haron man ro naging remedyo e eh, DPWH no so uh, tag nag uh, pero during abi it uh, design ng the construction was na makato nga nga gunbutang pero mm. uh, kung ma notice abi usually ka may kumagbutang kat bagong structure sa sa river mm. nagapag-uro current itubi di ba yeah. pa or may roagi itubi so haron no na natabo nga ina sa gilid it uh, flood control nga project ito tuma ga ga push ro current itubi kaya na erode sa gilid pero uh, sa man sa DPWH kay good remedy hal man yagi nan dadal prior sa post ay uh, aware yung sanda mm. nga hatol natabo, ag yung planuhan yung mananda. Ah, oh, okay. Bali pila tarong intended budget kara mayor sa Raya Karaga project kara. Ah uh, wa wa na pamata ro exact amount no sa haron nga section nga gun obra. Ah uh, uh, hindi okay. ako pa uh, ano kung pila ro exact amount. Mm okay. Bali ano ra uh, sino dong contractor kara mayor? Ah uh, solid construction nga no, contractor no. Mm -hmm. uh, nga nag nagobra. Na okay. Bali, pilang man siya itang uh, natapos na or year gid ka na mayor? Uh, um, ko last year yung gid mo natapos. Ah, uh, okay. So, doon yung adong dayag ka uh, natabo, ano? Medyo, sa pagdala natin mayor, medyo, ano ra, Ah, uh, kato na bimana, ano? Uh, Awa it uh, problema uh, about sa pag-construct uh, nanda uh, ano man? Yes, uh, completed man na project. Agro, naging uh, comment sabi natin na nakita no sa what bakal what walk or, ro, ano mm. so confirm at DPWH nga ro structure pag buhos may bakal at anan. Uh. no ro patwalk malang ro gilid nga to nga ro what bakal diba kung ma notice naton man sa highway kung makompak naton ro aton aggregates mm. no so, ag ginabuhusan so. yung dahil ni mao siminto so say mm. same man ro yeah. uh. unfortunately ro dago mang ithatong ato hato ro nakaibahan sa pag iroad kaya mm. Uh, good eyes uh, may update yun kapon man ro, pictures ay uh, e, DPWH yung may nagpost man yan ni e, it andang uh, pagubrat construction so ro wow. andang uh, repair no nagbutang sa uh, box of trucks sa gilid para ma-push ro current away sa sa area e, it ano so maless pero reimpact it mm. it, happened during the flash flooding sabi natin for the past few months man iya sa aton nga bandwa so, Uh, ag man notice manotis na to no mabasko gid man current it ibahay river nga rang ga gabaha, iya sa banwa ah uh, pilang metros ini idea kara mayor pilang metros dong kabaon ko raya kara nga uh, project ah uh, kita ro ano dahil uh, connected din mo ra sa mga old man ya ano so mm -hmm. amat amat yang gid hay gina ano ra hay sa liko abira palikuan it okay Ah uh, river Uh, so sa so, magkaroon ano rong remedyo karang gin botang mayor right after mari uh, ma-reconstruct no rong naguba karang a portion dong end i try right, karang a revetment wall since uh, punta man <coughs> abi gihapon ni mayor no uh, gaban kung may mga flash flooding man base ba kon ma matabo man dong si same situation nag uh, ang dagud karano nag secure sa the uh, rock cubes nga gumbutang uh, sa edge dulo guni, uh -oh. gin sa sa river. Mm. So haron unang ma-block it current it ano agun field da uh, yon manro areas nga tong uh, na -damage. So may ana nga may defensive nga line mm. para hindi hindi yun mo mag-erode. Oh, okay, good thing so, mo nga. more mm. ani mo ko temporary fix. Dali gilang lang ay man gihapon naton. Nga mapadayon gihapon ro project para makomplete ro pagliko itubi ina sa haron nga area. Mm, okay. Ah, uh, medyo mabuhay-buhay pa tara mayor since Medyo ano na yung no? Uh, ban ang uh, yeah. mga flood correct. control project. Oo. Uh, I think, may, uh, ko naka-align kung taron for the next couple of years ka project, pero mm. sa harang natabo iya. So, uh, cannot assure kung saan o man ma-resume o mga makarang na projects. Uh, sa so, sa area natin nga na, Mayor, uh, ano ka-importante kung tani doong dahil karang mga flood control nga rame? Yes, o oh, uh, mabahugid nga importansya dahil nga niro ato mga kabaranggayan not just uh, San Jose kung hindi ina man yung mga naili, Rizal, mm. Na naligusan sa pihak agdugayan. hey, importante gidron no? especially abi, kung makita man ninyo sa San Jose iya mm. uh, iya no? sa aton man nga sityo Agutay nga kung sinya ni kumag anurutubi hay mataas gid nagmabasko. Oh. And usually kung makakita ninyo ay along the road mismo ro sa bato nga na ra. pero harang project is not exactly hatong point no. Mm. imo ro sa palikuan nit mga ex uh, additional nga extension. So it's still very important no dahil nga ni uh, rutubi nga na uuswag kita at agi na kung sin. Mm. No kaya kung hindi naton ma complete gid sa ulihi man na flood control over speaking of decades nga or more no nga amat-amat gid naton -amat, nga importante gid ra para, para protect naton ro aton yung mga uh, panimagay nga mm. sa edge ag lumugta man naton hay ma secure secure man naton ro aton nga land kay hey, kung di kutkuton gid ra itubi uh, amat-amat sa ulihi correct uh oo, -oh. Sige. Ah uh, siguro uh, makaron wa uh, mata kita it uh, mga nominators, sa uh, previous una karon yung mga projects o revetment wall nga uh, what problema. Uh, sa mga wa man na bit jacket nga ano no so tanan man is ongoing mm. uh, may iba man nang uh, still ongoing uh. at may iba man ang completed so nakadepende man dai sa reporting ng TPWH common kung uh, 100% to ni or ano pero sa tanan nga reports common is ina ro physical nga project mm, okay. so may either completed imaw or still ongoing ro iba pero tanan nang dagun item nga gud hambal para iya sa sa Banwat Ibahay ay ina man mismo ro project. Mm, wa matat substandard kira mayor. <laughs> o wa man na. Hay yeah. andang report man na kamon kung magbuhos man sanda. Mm. Uh, ro, kan, ro andang supporting ano hay ina man ro kabilya agro mm. uh, buhos ina tanan man ro ro thickness hay sugod man na sanda nga uh, qualifications. Mm, okay, good to hear. Mataraw mga makaradin niya balita nga at least ay wow, matanag uh, tong <laughs> mga contractor yeah. Uh, sige yes, yes, yes. uh, lastly mayor uh, mensahe lang naton sa ton karon yung mga uh, tagpamati <laughs> makaron especially rong uh, about sa issues nga ita flood that control yes no uh, sa tanan gid nga pamati man sa pomborajo, Radio uh, ginapaabot ko man nga mga proyekto man naton sa aton nga banwa nga ginatao halin sa national nga mga budgets ay hey, uh, ongoing at physically iya uh, man checking man na karahis under sa DPWH dahil ay national man na nga, nga proyekto pero hala nga mga proyekto ay ginakinahangan man gihapon ni Tato niya Kabanwa dahil nga ni Ia ro Ibahay River Katon at makita man natin per meron kung ga taguan hmm. pabasko gudro hmm. current no iya sa Ibahay Bridge ma notice natin no? so stay vigilant man gihapon kita especially kung mga pabuton it bagyo no So, hmm. pangamuyo man para Uh, sa matauhay na niya pag sinayag pamumuhi iya sa ito niya Okay, sige. Uh, mayor uh, Jose Miguel Mera Flores, sir, thank you so much, Gid, sa tayong maghinta mo sa Bombo Radio Kalibo. Sir, sa so man, good morning and uh, God bless you po. Good morning. Thank you, Gid, sa uh, Bombo Cyrus. Okay po. Alright, mga kabombo, nabatihan natin doon uh, mayor, no? Katon karon niya panwang uh, ibahay. Uh,